Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again! And for today's video, video, <laughs> medyo kakaiba yung content natin ngayon kasi hindi ako yung magsasabi ng best foundation ko or kung ano yung favorite foundation ko. Pero this is your top three local foundation. O, diba? Kayo yung pumili nito kasi nagpa-question and answer ako sa Instagram and ito yung napili nyo na best of the best na local foundation. O, diba? So, kung interested <laughs> kayo sa best local foundation nyo, yung top three nyo, then just keep on watching. So, ayun na nga mga sis, as you can see, naka-bare face, kinemerot lang tayo, kitang-kita mga chismis dyan. But ang pinaka-importante ngayon is, ayan, papakita ko sa inyo kung ano yung mga pinili nyo na best foundation para sa inyo. So, bali parang tinali-tali ko na lang siya. And ayun nga, share ko na siya sa inyo. Okay, so mag-start na tayo mga sis. So, top three talaga to. So, pinaka number three, wala dito mga sis. Ang daming may gusto sa inyo nung Detail Cosmetics na foundation. Ching! Ayan siya. Super love ko din yan. Actually, para siyang si, um, si Shadow na foundation. Naalala niyo yung favorite ko na si Shadow Foundation. Super ganda nun. Para siyang dupe or alternative ni, um, tawag dito, ni Detail Cosmetics. Sobrang ganda ng coverage, ganda ng finish niya. Yung finish niya is dewy finish. Kaso nga lang, bakit ko siya pinamigay? Kasi una, ang hirap makuha ng shade na sakto. Tapos nag-oxidize kasi siya ng malala. As in, malala talaga yung pag-oxidize niya. Kaya, alam mo yun, nahirapan ako. Nakadalawang beses akong bumili ng foundation niya. Medyo fault ko din naman kasi alam ko meron na silang mga physical store. So, dapat ano, doon ako na lang tumingin sa second time around ko. Pero hindi. <laughs> So, online pa rin ako bumili. Tapos tinansya-tansya ko lang. Pero fail pa rin. Medyo malayo sa akin yung, um, nabili kong foundation, nabili kong shade. Hindi naman sobrang layo. Pero, ang tawag dito, creme eh. Naalala ko creme yung last na binili ko sa kanila. Pero ang ganda talaga niya, mga sis. And hindi ko din kayo masisi na yun yung favorite nyong foundation for local. Kasi ang ganda niya din talaga, as in. Lalo na kung dry skin kayo and gusto niyo ng extra dewy finish, go for gold kay, um, Detail. Kasi ang ganda niya talaga, mga sis. Hindi ko lang siya matry dito <laughs> ngayon sa face ko because again, binigay ko na siya sa pamangking ko kasi mas match yung mga shades na yon sa pamangking ko. Kaya, ayun, winner siya. <laughs> Winner siya doon. Pero, na-try ko na yon. Alam ko, nung unang release nila noon and yung nag-release sila nung mas maliit, yung travel version nila, bumili ako yung mini. Um, nag-try din ako kasi hindi nag-match akin. Pero ang ganda niya talaga, as in yung lapat niya and everything. Very bugsyon. And hindi ko kayo masisi talaga na isa yun sa top foundation nyo for local brands. So, since wala si Detail Cosmetics, mga sis, ang ilalagay ko na lang muna na Semi-top three nyo is ito, si Teviant, okay? So, ang dami nagre-reklamo sa inyo na maharlika si Teviant, pero ang dami kong nakita din sa inyo doon na pinili si Teviant after ni Detail, ha? After ni Detail Cosmetics, ito yung pinili nyo na mas madaming nakita ko, tinali ko siya. Ayan, this is the Teviant Foundation. And actually, ito yung number one foundation ko, ha, for me. As a dry skin girl, sensitive girl, and acne-prone skin, ito yung pinaka-best. Sabi nung aso din, pabayaan nyo na siyang tumahol dyan. Pero ayan, super best of the best to sa akin. And hindi ko kayo masisi na sabihin best to kasi best talaga siya. Like yung coverage niya, yung finish niya, boom boom pow talaga. As in, ayan siya, oh. Very thick siya. And very, yun nga lang, <laughs> mas maharlika siya compared sa ibang local brand na foundation. So, mapakita ko sa inyo kung gaano siya ka boom boom pow. Nakita niyo yung dark <laughs> spots ko na yun. Nag, <laughs> wala na. Wala na, hindi ko pa nabe-blend yan ha, partida. Oh. Ayan, ganyan siya ka-amazing. Yun nga lang, kailangan one layer lang, hanggat kaya one layer lang, para hindi siya, kasi pag napa-layer ka ng madami, medyo heavy na siyang tignan. Pero ako, one layer is enough talaga. Okay na okay siya. Pwede siyang pang winter, summer, or fall. Kumanta. Okay, so ayaw talaga tumahimik nung aso kasi merong nakatambay dun sa harap ng bahay nila. Kaya tinatahulan nila. So, naka-noise reduction na ako. Ewan ko ba't hindi siya nag-work. Pero, ayan mga sis, eto si Teviant. And very bugs to, lalo na kapag events. Sobrang ganda nito mga sis, I swear. Ayan, o. Tapos pag binlend mo ng ganyan, very seamless lang siya. Basta ang ma-advise ko sa inyo, when you use this foundation, dapat talaga nakamalalang skin prep kayo, okay? And kung may primer kayo na moisturizing, mas maganda din para mas maganda yung lapat nung foundation. Like kapag ito yung gamit mo, parang di mo na nga halos kailangan ng tawag dito, concealer. Ayan o. I-double layer mo lang yung may dark spots ka. Carry na siya, diba? So, ayan. So, I highly recommend din talaga itong si Teviant. Sobrang bugs. Maharlika, pero worth the price talaga siya, promise. Super worth it to, mga sis. Sinasabi ko sa inyo. Pwede siyang pang everyday ganapers, pwede din siyang pang event. So, go for gold dito. Pero mga sis, if super dry skin talaga kayo na malala and sobra yung textures talaga ng face nyo, baka kailangan mag-pass kayo dito. Kasi kapag naparami kayo ng lagay nito, tas super dry yung skin nyo, tas hindi kayo nakapag-skin prep, medyo ma-emphasize niya lalo or makikita mo lalo halata yung mga texture and also yung, um, pagka-cake niya pag naparami kayo ng lagay. So, ingat lang sa paglagay. Kailangan, ano, one layer at a time. Okay? So, top two nyo. Ito talaga. Ito yung top two nyo, mga sis. Binilang ko talaga to.
Si Strokes. O, diba? Super books talaga tong foundation na to. Grabe, para siyang may filter. Ano mo yun? Semi-filter talaga. And this one, feeling ko marirecommend ko to sa mga super oily skin, oily skin, normal to um, semi-dry skin. Huwag ka lang super duper dry kasi matte na matte talaga. Kasi si Teviant, ang finish niya is velvety finish. Medyo may pagka, nasa gitna ng dewy and matte. Alam mo yun? Ito, soft matte talaga yung finish niya. So, kung hindi ka mahilig sa soft matte na finish or matte na finish, mag-skip ka na agad dito. Antayin mo na lang yung top one. Okay? <laughs> Top one. Pero ayan, ito, si Strokes, sobrang ganda nito. Sobrang perfect din nito kapag nag-ano ka, events. Sobrang kapit na kapit, hindi siya gumagalaw. Naalala ko nung first time ko siyang ginamit and winner test, nagsamgyupsal ako, as in yung ako yung nagluluto, mga sis. Ay, hindi talaga gumalaw and natinag yung aking base noon. Sobrang gandang-ganda. Tapos, kasama ko yung friend ko noon, mga sis. Alam mo, on the spot, nabudol siya kasi sabi niya, oh my gosh, anong gamit mong foundation? Ang ganda. Oh, 'di ba? So, ito kasi talaga, pang high-end feels. Yan, si Teviant nito, pang high-end feels talaga si Strokes and Teviant eh. Malala, mga sis. Alam niyo yan. So, ito, very full coverage din siya. Ayan, hindi ka din niya iiwanan sa ere, yung mga ganyang foundation. Sa Teviant pala, ang shade ko dun is Eggshell. Then, ang shade ko naman dito kay Strokes is um, light zero two. Okay? Kasi, pag light zero three na, medyo parang grayish and dark na siya sa akin. Ng very, very light. Ito, saktong-sakto lang sa akin si light zero two. So, ay, wag to pala yung gamitin natin. Ginamit ko na yung kanina. So, ito na lang. Ayan. Grabe din yung coverage nito. Ayan, nakikita niyo ba? Diba? Kaya hindi ko din kayo masisi na isa to sa mga favorite foundations nyo. O, diba? Sayang talaga din si Detail eh. Alam mo yun? Namamayagpag din sa akin yun. Kaso, yun nga lang. Nag-o-oxidize siya ng malala. So, ayan siya. This is Strokes. O, diba? Ang ganda. Pero hindi siya naman yung matte na matte na drying eh. Ayan. Madalas kapag ito ginagamit ko, hindi na ako nagsiset ng powder. Diba? Kasi okay na siya. So, ayan siya. Mga sis, one layer lang to ni Strokes. And look how smooth and flawless. Ang ganda niya. Like, para kang may filter, diba? Ayan, lapit ako. Diba? Ang ganda. Sobrang ganda din talaga nito ni Strokes. Alam mo yun, nakakamiss din. Kasi minsan, diba, ina-alternate-alternate ko na lang yung gamit sa kanila since ang dami ng foundation na meron ako. I mean, hindi sa nagyayabang, pero since um, beauty content creator ako, ang dami talaga nila. Tas ang daming magaganda. So, kailangan mong i-alternate para magamit mo sila halos lahat, diba? Pero ayan, nakakamiss din tong si Strokes kasi ang ganda-ganda niya talaga. Ayan, oh.
Diba? So, kung gusto niyo ng mga full coverage, long wearing, tapos hulas proof talaga ng mga foundation, ayan, very boosh tong si Strokes. At kung makikita nyo, ang daming matitira sa isang pump talaga. A little goes a long way para kay Teviant and also kay Strokes. As in, malala. Ganun kasi ka O A yung coverage nila parehas. Then last but definitely not the least mga sis, pinaka number one na ang dami sa inyo nagsabi na best of the best tong foundation para sa inyo na local brand is, tada! Ayan, ano ba yan? <laughs> Si Issy. Oh my gosh, na-happy naman ako na si Issy yung number one nyo kasi ang ganda din naman talaga nitong foundation na to. Lalo na kung ang peg mo is yung medyo natural dewy finish. Ay, this is for you. Alam mo yon? Yung coverage niya nasa light to medium. Pwede mo siyang i-build to semi full coverage if mag-layer ka pa. And kahit mag-layer ka na mag-layer sa kanya, hindi siya magiging cakey. Ganun siya ka-lightweight and ka-amazing. Para siyang kapag ito yung nilagay mo, very breathable sa skin. <gasps> Breathable, may ganon. Tapos ang dami-dami nilang shade, o, di ba? Ang dami mo mapagpipilian. Kasi si Teviant and si Strokes, semi madami-dami, pero ito, ang bongga ng shade range nila. As in, mm, wala kang masasabi. Sobrang amazing. And level up talaga din si Issy last twenty twenty-four. Feeling ko mas bugs pa sila this twenty twenty-five. Ang shade ko dito is N L two. Dati N L two point five. Pero ngayon, baka nga ano eh, medyo dark na sa akin si N L two din eh. Pero let's see, let's see. And since ito yung best of the best para sa inyo, ito din ang gagamitin kong pinaka foundation ko na. Papakita ko, papakita ko na sa inyo sa buong face ko. O, diba? Ayan. Very lightweight and madali lang ito ma-blend. Nakakatuwa yung gantong ano, content kasi kayo naman yung tinatanong ko kung ano yung mga nabudol ko <laughs> sa inyo, kung ano yung mga nag-work sa inyo, 'di ba? Nakakatuwa na kung ano yung mga nag-work sa akin, eh, nagandahan ako mga foundation, yun din yung mga napili nyo, which is super, <sighs> kinikilig ako. Ang feeling ko now, i-blend na natin. Actually, nagtanong din ako sa inyo nung sa fo-, um, foundation. Nagtanong din ako sa inyo for blush. And gagawa tayo ng video for that din. Dito sa YouTube lang yung mga ganyang tanungan. O, di ba? Para meron tayong, ah, separate content for YouTube. Kasi baka sabihin nyo, ano ba yan? Parehas lang sa TikTok. So, ibahin natin dito, di ba? Dito more on, tinatanong ko kayo. <laughs> Tinatanong ko kayo. Kaya dapat talaga, mga sis, sinasabi ko sa inyo, i-follow nyo ako sa Instagram also. Kasi, dun sa broadcast channel, kung nakasali kayo dun, dun ako minsan nagtatanong kung anong content ba gusto nyo next or ano, lalo na sa mga giveaway. Eh, monthly ako nagpapag-giveaway. Meron sa TikTok nun, mga sis. So, yung mga taga-YouTube dyan, taga-YouTube, parang kara mo lugar. Ah, go for gold na din kayo mag-TikTok kasi sa TikTok, nag-a-announce ako ng mga monthly giveaway. Tapos, yung mga winners, ina-announce ko Sa Instagram naman, o diba? Para updated kayo, sinasabi ko din sa inyo. Kasi baka mamaya magtampo kayong mga taga-YouTube. Taga <laughs> Gusto mo yun, may taga-YouTube, may taga-TikTok. So, ayan, nakikita nyo ba kung gaano kaganda tong foundation na to? Actually, si Sis Giselle, alam ko, pagkakaalala ko, parang ito ata yung favorite niya. Bet na bet din niya to. Kasi ang ganda naman talaga, oh. Diba? Parang kung tagtuyot yung face mo, tapos gusto mo ng extra glow and magmukhang healthy, eto na. Eto na talaga yun. Mm. Diba? Di ko kayo masisisi kung ito yung number one foundation for you. Kasi ang ganda niya din talaga. Isa to sa mga gusto kong local foundation na local foundation nga. <laughs> Isa to sa mga gusto kong local foundation din. Same, same tayo mga shesh. Kasi ako lang din naman nagbudol sa inyo nito. <laughs> Diba? This is easy. Super nice. Amazable. Spooks. So, tatapusin ko lang yung makeup look ko, then babalikan ko kayo, syempre. So, ayan mga sis, this is my final look using the Issy Foundation, yung number one local foundation nyo. In fairness, ang ganda-ganda talaga. Oh, very flawless and healthy tignan itong foundation na to, diba? So, ayun mga sis, I hope na happy kayo dito sa So, ayun mga sis, I hope na happy kayo sa content na to kasi ako na happy talaga ako and natuwa ako na malaman na yung mga favorite foundations nyo, eh, yung favorite foundations ko din talaga. Nakakatuwa talaga yun kasi imagine, binudol ko lang kayo pero nagustuhan nyo din talaga. So, sobrang nakaka-happy yun. Actually, ang dami nyo pang mga napili kaso like si Maybelline, international kasi yun. Si Sola kasi international din yan. Tapos, nakita ko din doon yung iba sa inyo, hindi foundation talaga masyado yung bet. Mas bet nila yung mga skin tint, like si, parang si First Base, yan yung mga gusto nyo, si Easy, Skin Stick, ayan yung mga gusto nyo, si B L K na skin tint, ganyan. Yan yung mga bet lalo nyo na mga base. Pero yun nga, syempre, ang mga pinili ko ngayon is yung mga local foundations talaga. So, ayan, after nung blush, kasi gagawin ko yung blush na content din, mga sis, na top favorites nyo. After nun, gagawa tayo ng pang-concealer naman. Comment kayo below kung ano yung favorite number one, favorite na nga, kung ano yung favorite or number one concealer nyo locally, okay? So, yun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!